Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpa-reading sa atin. At magpaumanhin po kung hindi po kayo nasasagot kaagad. Kasi po maraming po talagang nagme-message, ano. Konting pasensya lang po. At yung mga hindi pa nasasagot, pwede naman po kayong mag-chat ulit. So, bawal lang po ang dummy account, fake account, nakalock ang profile. Yung picture profile nyo ay hindi po kayo. Ingat-ingat lang po ha, kasi hindi po, hindi ako sumasagot kapag hindi kami na, hindi pinapansin, especially mga admin ko kasi ang sumasagot sa inyo. So, hindi kayo papansinin nila kapag fake yung account nyo or dummy account. Even though nagamit nyo yan, walang profile, walang picture, malabo po kayong papansinin. Ace of Pentacles. Okay. Um, yung energy ng person mo, something coming. Ace of Pentacles. Actually, ito yung unang nahulog eh. So, yan. The Magicians and Ace of Pentacles. Okay. Um, okay. I think parang continue to ito ng kahapon, ano? Yan. So, nakita niyo kahapon, grabe no, ang lala. Talagang galit na galit yung third party sa, sa inyo. Kung halimbawang sa tingin nyo sa inyo yon, kung resonate po kayo. Kinilabutan ako kahapon. Alam nyo, after reading, nag-ritual talaga ako para, para gumaan yung mga lumabas. Kasi syempre nakakaawa naman kayo kapag sinasaktan kayo ng gano'n ng third party. Or kung sino man nagkalaban mo. Even though na third party ka, nanonood ka sa akin. Yun, so, nakakagulat lang. Anyway, um, The Magicians and Eight of Pentacles. Bakit ko nasabi, bakit parang continue ito? Kasi nandito na naman yung energy ng kahapon. Ayan o. Oh. May something talagang gumawa para makuha mo, makuha niya yung person mo. Yeah. Malungkot. Nalulungkot siya. Some of you, kaya ka umaayaw na sa kanya kasi ginawa ka na rin. Hindi lang yung person mo. Kaya mo siya ina- iniiwan, tinatanggihan mo na. Pero I know there's still emotions sa'yo. Mahal mo pa rin itong tao na ito. Kaso nga lang, kaya ka parang hindi na naghahabol or something, nagtitiis ka na.
Ginagawa ka na rin ng kalaban mo. Para ikaw mismo ang sumuko. Okay. Moon of, uh, the Moon and um, Seven of Pentacles. Grabe. Namimiss niya yung kahapon. Namimiss niya yung dating kayo. Yung, yung energy niyo na parang ang saya-saya niyo. Alam mo yun, hindi ko alam kung childhood mo to, high school, college, kapitbahay. Basta I think matagal-tagal na rin to. Okay? Yan. Someone's talking. Pinagmamasdan ka ng kalaban mo, pinagmamasdan ka at nakabantay siya sa'yo. Yan. Ace of Swords. Two of Pentacles, something aligaga. Aligaga kasi bakit? You, your person is parang nararamdaman niya na yung attention ng person mo is nasa iyo pa rin. Ayan. And hindi siya tanga dyan para hindi niya mapansin yan. Medyo, ano lang, <coughs> sorry ha, kasi alam niyo naman may allergy ako. Medyo may ano, may something sa kanya. Yeah, tingnan pa natin. Alilag, agi, agi, ah, aligaga siya. Or, tingnan ba natin kung ano. Medyo yung person mo nagsiselos. Nagsiselos, something parang kamusta ka, anong ginagawa mo? Okay. Ah, sabi na eh. Parang continue siya kahapon. Alam nyo, sa totoo lang, kailangan nyo talagang magpa-reading kung kailangan nyo talaga ng tulong ko. Kasi tinatawag talaga kayo. Lumabas pa rin yung cards natin kahapon. Balisa, hindi siya makatulog, gusto kanyang kausapin. Alam mo, gusto niyang, gusto niyang, ano, gusto niyang ipaglaban mo siya. Gusto niyang ipaglaban mo siya. Kasi sana wag ka daw sumuko. Hindi niya rin ma-explain sa sarili niya kung bakit siya nagkakaganon. Yes. Knight of Swords, the Judgment, and Four of Swords.
Some of you, hindi, wala ka sa tamang lalaki. Yes, ako na nagsasabi sa inyo. So, kung wala kayo sa tamang lalaki, then get out. Tama na. Hindi na, hindi na normal yung lagi kang malungkot. Diba? Kaya nga kayo nagkaroon ng relasyon para masaya. Kaya nga nandyan siya, exist siya sa buhay mo. Diba? Kailangan yung maging masaya. Anyway, um, ay, grabe. Hindi siya papayag na maging masaya ka. I'm sorry sa hindi siya papayag. Madalas yung pag-aaway nila ng third party. Kung third party ka, kung asawa man to, madalas ang pag-aaway nila. And eventually, death threat, tinatakot, bossy, tinatakot po talaga siya. Kinikilabutan na naman ako. Ang lakas no? Ang lakas naman ng tragis na to. Grabe siya. Madalas ang pag-aaway nila. Kasi alam mo, nararamdaman niya talaga na meron pang feelings yung person mo sa'yo. And gusto kanyang i-win back. Kaso nga lang, meron siyang energy na hangman. Yes. Okay. So, tingnan natin kung anong energy ng person mo. Nakakaloka to. Grabe. Ay, tingnan natin. Sorry po.
Page of Earth. Yan ang blessings ng person mo. Six of Earth. Ace of Earth, Six of Earth. Uy, hindi na siya makakapagtrabaho ng maayos kasi nga may mga ano siya eh, may mga iniisip. Fail kasi siya ngayon sa love. Kaya na, na ano ba tawag dito, nadadamay ang kanyang financial. Yan. Nadadamay talaga. Ay. Ten of Water. In fairness, may swerte pa rin sa kanya. Magkakapera pa daw to. Yes. Yan, yan ang swerte sa kanya. So, tingnan natin kung ano yung energy natin sa'yo. Four of Wands. Ay, sorry, Two of Wands pala ito. Naduling na ako. Five of Potion. Hala. Bakit naman? Okay. Ano to naka-reverse? Seven of Coins. Ay. Hindi naging madali to sa'yo. Alam mo, totally, brutally broken ka. Yes. And alam mo, alam mo yung sa hospital, yung bang nag-aagaw buhay ka na. Parang ganon yung energy mo. But, meron pa rin pag-asa na Nandun pa rin nakikita ko yung pag-asa na naniniwala ka pa rin na magkakaroon ng himala, makakaalis ka dyan sa sitwasyon na yan. And that's a good attitude talaga. Na hindi kayo susuko kahit anong mangyari. Kahit ano pa yan. Okay? Kahit ano pang mangyari, huwag kayong sumuko. Yeah, meron ditong minamalas kayo sa business, tinatago, and binitray ka niya. Nagtry lang naman siyang magkaroon ng uh, kinalolokohan. Ayan, so may na-in love sa kanya yung kinalolokohan niya, yung third party. So, ang nangyari, ginawa. Or yung asawa ito. Sa ayaw mo, sa ayaw mo tindi't maniniwala, sa ayaw sa gusto mong maniwala, ang ibig ko sabihin, hindi lang ikaw yung naging third party ng, ng guy na to. So, itong wife na ito, kaya to pinagawa kasi hindi lang ikaw ang naging babae niya. Marami na. Okay? So, hindi mo rin masisi kung bakit yung asawa gumawa ng paraan. Yun nga lang, yung paggawa ng paraan niya is bad. Diba? Grabe, oh. Binibitray ka niya talaga. Parang gagawa talaga siya ng paraan para bumagsak ka. Queen of Swords and the Justice. Ayan, oh. Four of Swords ay uh, five. Teka lang. Eight, nine. Nine of Swords pala, sorry. And Six of Pentacles. The Star. Meron ditong sobra-sobra naman yung bait nyo. Some of you, kahit alam nyo nang niloloko kayo, kahit alam nyo nang mali, pinagpapatuloy nyo pa rin yun. Mm-mm. Malinaw sa mata ninyo na may something, may mali, pero tinutuloy nyo pa rin. Yan. Yun yung pangit sa ano na to. Okay, so Queen of Swords and the Justice. Ah, uh, Patawa-tawa lang si ano. Hindi siya makakapayag talaga. Hindi siya makakapayag magiging masaya kayo. My God, kung makita nyo lang hanggang paa ko yung kilabot ko. Nanonood yung manggagamot. Ang lakas ng energy, ano, naging continue ito kahapon. Anyway, hindi tayo papayag. Hindi ako makakapayag. Siyempre, di ba? Queen of Pentacles is uh, Page of Potions. Sa career naman, nagiging okay ka eh. Wala namang problema. Ito lang yung, actually, parang ano eh, gagalaw ka lang, may diskarte ka na. Marunong ka. Okay? Yan yung blessings mo. Yan. Alam mo, meron, di ko alam kung tatlo, lima bang anak mo, dalawa, isa. Yan, for sure. Magkakaroon sila soon, inshallah. Pagdasal nyo lang yan. At syempre, ikaw din, makakabangon ka. Yes. Pagdating sa pera, magaling ka. Bumawi ka. Okay? So, wala namang masama doon. Huwag kayong mag-alala. And talagang impacta na to. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Uh, magpa-reading kayo kung gusto nyong gumaan yung pakiramdam ninyo. Kasi yung reading ninyo, may kasama po yun pangpagaan ng problema. Okay? Ulitin ko ha. Kasi naging continue siya kahapon. Banggitin niyo yung pangalan niya ha. Teka lang. Okay, magsisimula ako. Kung sino man yung, kung sino man sa tingin niyo yung gumagawa sa inyo, banggitin niyo yung pangalan. Okay.
May kulay ba yung buhok mo? Medyo maarte-arte ka sa katawan mo, no? Ganon din naman yung third party. Nakikita ko yung mukha niya eh. Hmm. May naamoy ako. Hindi ko alam kung nagluluto ka, nagbibiyahe ka ba, or nasa sopa. Ang dami niyo, ang dami ko nakikita sa inyo. Meron nakaupo. May nagtitinda. Yan. May tarot reader pa nga dito, eh, marunong mag-tarot. Banggitin niyo yung pangalan ng sino man sa tingin ninyo ang gumagawa dito. Pag nagkamali kayo, wala namang problema. Hindi siya matatamaan. Pag yung gumawa lang ng masama sa inyo. Okay? Para matakot siya na, alam, meron tumutulong sa inyo. Kaya magpa-reading kayo. Hindi pwedeng ganyan. Kasi alam mo, parang ang salbahe ng babae na to. Or kung lalaki ka, ang salbahe niya. Nakuha na nga niya eh. Di mo naman kasalanan kung hindi pa siya masaya.
Okay mga madam ko, ito po ang aking Facebook account. Kung gusto niyo pong tulungan ko kayo, please lang mag-message po kayo. Pasensya na po kung hindi agad-agad kayo ma-message, okay? Um, konting pasensya lang, huwag mag-message, huwag tatawag. Messenger only po. Okay? February four po yan. Yan ang, ito po yung cover. So, imposibleng maliligaw po kayo. Okay? Messenger only po. Nandyan po ako. Pati mga admin ko. Pasensya na kung hindi po kayo laging ma-replyan. Bawal ang fake account, walang profile, nakalak. At mga mahal ko, tip ko lang sa inyo, bawal kayong mag-picture sa palubog ang araw. Sunset. Okay? Dito talaga sa channel na ito, meron talaga kayong makukuhang idea. Bawal kayong mag-picture ng palabo, pa, palubog ang araw or sunset. Okay? Masama po yun. Nagko-cause po siya ng negative energy sa buhay natin. Yung iba ginagawa pang profile, ginagawang cover, akala nila ang ganda-ganda. Okay? Well, ngayon, sinasabi ko pa lang, mag-change na kayo ng profile ninyo. I-delete nyo na yung picture na yon kung meron kayo, hindi po yun maganda. Ingat po kayo, muli, muli po, Miley Tarot. Ah, kung sabihin nyo, ay ano naman po ang magandang picture? Mas maganda po ang sun kiss or sunrise na magpipicture kayo ng may araw. Okay? Maganda rin po magbabad tayo na sunrise, uh, thirty minutes to one hour sa, sa araw. Okay? Huwag na huwag kayong magpipicture sa sunset. Okay? Malinaw? Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye.